Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, pasensya na ha kasi kailangan na i-share ko sa iyo ang bad news na are. Meron kasi tayong tool na ginagamit din sa Italia na very useful sa atin, lalo na sa pag-aayos ng mga documents dito sa Italy. Dati-rati ay libre ang paggamit niyan, pero ngayon ay magiging a pagamento na. Pero do not worry dahil bibigyan kita ng alternative o ng solution. Kung ano yan, alamin natin ang detalye raga. Dopo na sigla, partiamo! Meron kasi tayong ginagamit na tool dito sa Italy na very useful sa atin, lalo na sa pag-aayos ng mga dokumento dito sa Italia. Dati-rati ay libre na yan ay nagagamit, pero ngayon ay magkakaroon na ng bayad. Ang tinutukoy natin na tool na iyan na very useful ay ang SPID, na siyang ginagamit natin para maka-access o makalog in sa mga official websites ng Pubblica Amministrazione maging sa mga private entities na may option to use SPID. Tayo ngayon ay nasa gitna na ng 2025 and I hope na ikaw ay mayroon ng SPID at marunong ka nang gumamit niyan. Ikaw sana raga ay hindi makasama doon sa iba na until na wala pa silang SPID. At yung iba nga ay kahit na idea man lang kung ano ga yung SPID ay hindi nila yan alam. Okay lang na walang SPID. Basta ikaw naman ay gumagamit ng either na CIE o kaya naman ay ng CNS. Bakit ga importante ang pagkakaroon ng SPID at actively dapat na nagagamit yan? Kasi para ikaw ay maka-access or maka-login halimbawa sa sito ni INPS, ni Agenzia delle Entrate, ni Ministero dell'Interno, doon sa sito ng iyong Comune di Residenza o kaya naman ay sa sito ng Regione di Residenza, doon sa sito ng mga school institutions at saka iba pa. Ang paggamit ng SPID ay mahalaga para sa mga dokumento at mga dapat natin na ayusin dito sa Italia, gaya ng halimbawa may ayusin ka sa pensyon, sa mga bonus or financial support na galing sa government, mga bonus para sa edukasyon ng mga anak, maging doon sa Modelo 730 Precompilato, sa pagkuha ng mga certificati anagrafici, sa pagpapalit ng medico di base, sa online school enrollment ng mga anak at marami pang iba na pinaggagamitan ng SPID. Madaming mga identity providers ng SPID gaya ng Poste Italiane, Aruba, InfoCert, Namirial, etc.
Ang SPID ay may babayadan kapag nagpa-activate ka niyan. Pero once na na-activate na at ginagamit mo na ang SPID, wala ka nang babayaran na abonamento. Pero ito nga yung bad news dahil nga ng merong mga ilang identity providers na nagsisimula na sila or magsisimula na na maningil ng abonamento para patuloy na magamit ang SPID na kinuha mo sa kanila. Kung ang SPID mo ay from Aruba, sinimulan na nila ang paniningil ng annual fee na €5.9 per year. Magsisimula yan sa second year ng iyong subscription sa SPID Aruba. Kung ikaw naman ay mayroong SPID na InfoCert, malamang na napadalhan ka na nila ng aviso na mula doon sa darating na date na July 28, 2025 ay maniningil na rin sila. Ang tinutukoy natin ay si InfoCert, maniningil na rin sila ng annual fee na €5.98 per year. Hindi yan automatic na renewal. Kung ayaw mo na mag-renew dahil ayaw mo na ikaw ay magbabayad, pwede mong tanggihan iyan at itigil yung serbisyo nila. Ang effect lang, syempre, kapag ka tumanggi ka, ay mawawalan ka na din ng access at madideactivate na ang iyong SPID sa InfoCert. Di mo maaaring padala ang komunikasyon, although iyan naman ay nasa official instructions mula kay InfoCert. Ang iba na identity providers, as per my info sa ngayon, ay wala pang announcement na maniningil na rin sila ng annual fee. So, hihintayin natin ha. As of now, wala pa. Yung palang dalawang ating alam. Kung ikaw ay mayroong SPID na InfoCert o Aruba, o magari angke sa ibang provider na maaaring maningil din sila più avanti, at ayaw mo na magbayad ng annual fee, mag-switch ka sa SPID na mula sa Poste Italiane dahil sila ay hindi naniningil ng annual fee. Pero take note ha, sa ngayon, hindi pa sila naniningil. As of now, majority sa mga identity providers ay hindi naniningil ng annual fee. Eh paano kung dumating ang isang panahon na lahat ng mga identity providers, kasama din ang Poste Italiane, ay maningil na ng annual fee, which is yan ay possible na mangyari. Ano ang alternative option o solution para maka-access pa din sa mga official websites ng gobyerno na walang binabayarang annual fee para sa SPID? Bago natin sagutin yan, Raga, gusto ko munang i-share sa iyo yung isang app na until now kapag ginagamit yan ay libre pa din. Ito yung TapTapSend Money Transfer App. Pwede ka na magpadala sa Pilipinas gamit ang app na iyan, yung TapTapSend, ng libre.
pagka ikaw ay nagpadala. As in, no transfer fee kapag ikaw ay nagpadala sa Pilipinas via banks at saka mobile wallets. So, iba't ibang mga bangko at saka halimbawa sa GCash at saka sa Maya. Yun ay no transfer fee. Lowest transaction fee naman kapag ka via cash pick up. Yun naman ang offer nila. Halimbawa na yung recipient ang gusto niya ay pipick upin doon yung ipinadala. Halimbawa sa Cebuana or sa Palawan, etc. Yun. Makakatanggap ka pa ng welcome bonus doon sa first transfer mo basta't gagamitin mo lang yung promo code na RAGACHAD. Itatype mo doon yung promo code na RAGACHAD para magkaroon ka, makatanggap ka ng welcome bonus. Minutes lang, tanggap na ang ipinadala. Competitive lagi ang exchange rates. No hassle sa pagpapadala kasi gagamitin mo lang ang iyong smartphone. Hindi mo na kailangan na pumila, hindi mo na kailangan magbiyahe, hindi mo na kailangan maghintay, ay makakapagpadala ka na sa Pilipinas. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan. So balikan natin yung tanong kanina. Ano yung solusyon na pwedeng gawin kung halimbawa na ayaw mo na magbayad ng annual fee, kung halimbawa na yung SPID na ginagamit mo ay maniningil na yung identity provider? Ano ang pwede mong gawin? Tanda mo ka kanina, nabanggit ko na kung walang SPID ay pwede namang gumamit ng CIE or yung Carta di Identità Elettronica. Infatti, madami na din sa ngayon ang mas gusto na gamitin ang app CID kaysa sa SPID ang gagamitin. Good news din dahil ang paggamit ng app CID ay libre. Ang nag-issue kasi niyan ay ang Estado o ang gobyerno mismo at hindi nagre-require ng annual fees. Kung anong sito pwede gamitin ang SPID ay pwede din gamitin doon ang CIE. Ano ang kailangan sa pag-activate ng Carta di Identità Elettronica bilang isang digital identity? Kailangan mismo yung karta fisika, yung mismong karta plastificata. Kaya yung kartacea o papel pa ang iyong karta identità ay hindi yan pwedeng gamitin. Kailangan na kukuha ka muna noong bago na plastificata. Kapag ini-issue ang Carta di Identità Elettronica ay may kasamang ibinibigay na PIN at saka PUK. So yung PIN at saka PUK kailangan yan. Ang isa pang kailangan, syempre, smartphone at magda-download ng app CID tapos ay magre-register at i-activate yon. Ang advantages pa ng paggamit ng Carta d'Identità Elettronica ay dahil sa mismong Estado ang nag-issue niyan at hindi private entity. Mas secure din siya na gamitin. At compatible pa siya sa European Union dahil integrated na siya sa European Union's EIDL AEDAS system, yung AEDAS system. I-recap natin, dalawa ang solutions na pwedeng gawin. Maaaring pagpilian mo. Either na magpalit ka ng SPID doon sa ibang identity provider na hindi pa naniningil ng annual fee. O kaya naman, ang gagamitin mo sa halip na SPID ay yung app CID. Okay, gagamitin mo yung iyong Carta d'Identità Elettronica. Raga, tanong laang. Kasama ka ga doon sa mga gumagamit ng SPID, ng Aruba o InfoCert? Okay ga lang sa iyo na ikaw ay magbabayad ng annual fee o gusto mo na magpapalit ka na ng identity provider dahil nga nang doon sa iba ay libre? O pure, ang gusto mo naman gamitin ay yung app CID. Sana makapag-comment ka, Raga. Ayun, maraming salamat sa panonood mo. Maraming salamat din sa suporta mo. I hope na nakatulong sa iyo at nakapagbigay sa iyo ng info ang content ng video na ito. At sana ay magawa mo in tempo kung halimbawa na gusto mo na magpalit ng SPID ng identity provider para continuous ang paggamit mo at pag-access mo doon sa mga official websites ng gobyerno. This is Chad, and always remember, Chad will guide. Grazie raga, alla prossima!